Ito yung tanong. Hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank. Con.
Makapal.
Makapal. Bakit? Ano masama sa makapal?
Hindi siya kissable lips.
Hindi siya kissable.
Yes.
Oh, makapal! Wow! Pass or play, Con?
Play!
You're gonna play. Balik muna tayo, Queen Ay. Panginoon, hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank ayon sa isang daang babae.
Ah, super dry.
Dry.
Dry. Or eh, bitak-bitak, ganun.
Bitak-bitak. <laughs> Survey says, Kat, hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank.
May laway.
May laway.
Oo, yung puti-puti.
May la... Uy!
Survey!
Wala yan!
Okay.
God!
Hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank.
May sugat.
<laughs> May sugat. Survey says, stand by, Team Bato? Last chance, Con. Hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank.
Wala man ako nakadate eh. Dali. Ah, maitim!
Maitim. Maitim.
Yes!
Ha? Dumajackpot ka, Con, ha?
Oh my gosh.
Alam na alam mo, ha? Panginoon, hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank.
Amoy ulam.
Okay, ang sabi ng survey ay, time to steal, Team Bato. Duday. Ito ayon sa isang daang babae, hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank.
May pimple.
May pimple. Kwechi.
May tato.
May tato. Wow, hanep.
Tama yun!
Grabe, ha?
Di ba? May tato.
May nakita ka na bang taong may tattoo sa lips?
Marami, marami.
Ano usually ba yung ginuguhit sa lips para ano?
Yung pangalan ng asawa nila. <laughs> Para walang humalik.
Wow! Hanep! Pinay?
Mabigote. Sobrang, ano,
Mabigote sa lips.
Tama yun.
Ay, lumalampas sa, sa lips. Lumalampas. <laughs> Makoy, mukhang di ka tinulungan eh.
No, you're wrong. No!
Paiba-iba yung mga sagot nila. Pero sa iyo manggagaling, Makoy, ha?
This is teamwork.
Ayon sa isang daang babae, hindi mo magugustuhan kung ang lips ng kadate mo ay blank. Tatlo pa yung nasa board.
Mabaho.
Mabaho.
Lips ang pinag-uusapan, Makoy!
Tama kaya yun?
May amoy ang lips.
<laughs> Wala na.
Bini ngayon eh!
Eto na. Ang sabi nila mabaho. Ang sabi ng survey ay...
In your dream.
Okay. Tignan po natin ang mga nalalabing sagot. Number six. Nagbabalat. Number five. Matigas. At finally, number three. Magaspang. Panalo na naman ang Team Kanto. They now have one hundred forty-nine points.